Lumabas na po yung video nyo.
Opo, eh.
Napanood niyo po ba?
Opo, napanood ko po.
Um, nababasa niyo po ba yung mga comments?
Eh Opo, nababasa ko po, eh.
Ano pong nababasa niyo?
Eh, marami pong naninira, eh. Kahit hindi po totoo yun.
Hmm. Hmm.
Eh ayun, eh, na ano lang po yun, naiinggit lang po sa akin yun.
Nga po, ano po yung word na parang mas nasaktan po kayo?
Bakit daw tutulungan pa raw ako, malakas pa raw ako. Eh, sabi ko naman, eh, kasi pinala 'di na po ako inaano ng tatay ko po.
Hmm.
Eh, kasi wala na raw siya pakialam sa'kin.
Hmm.
Eh, mag, ah, kanya-kanya na raw kaming buhay, sabi sa'kin.
Hmm.
Eh, hindi na raw niya
Payaman, payaman business yung kay Kuya kaTechRam mo. Payaman business. Magandang ano po, magandang umaga po.
Magandang umaga po.
Kuya, lumalaki yung negosyo mo ah. Okay lang, lagay ko lang to.
Okey lang po.
Parang lumawak. Meron ng bag ngayon. May bag na, meron na nakaano dito. May... Pwede pala to, kuya.
Opo, puwede po 'yan sa ano, sa gelatin po.
Kaso madumi.
Eh, ganyan lang po talaga kulay po niyan.
Okay, pakita mo muna Kuya Gus, dito ka. Kita na, ito, may bag. Short, fifty pesos. Cap, fifty pesos. Mga bag, gaya nito kuya, magkano to?
Eh, ano lang po 'yan, singkwenta lang po 'yan.
fifty pesos. Kuya August, bilang mo na ng bag yung asawa mo, si Ate May.
Eh, minsan nga minsan nga po merong mahina benta, eh, matumal.
Oh. It...
Kahapon po, eh, wala pong benta.
Oh. Hmm.
Matumal. Yung vulcanized ko naman wala.
Wala din. Oh.
Wala din po. Kaya tingnan niyo nga po yung motor ko po ay sira-sira na po, hindi na po ako makapasada, wala na po ako
Oh, mamaya na mamaya na yung reklamo, kuya. Kailan mo ginawa to, kuya?
Kailan lang po 'yan.
Ito.
Mga isang linggo po.
Ano to? Binili mo na to?
Binigay lang po 'yan.
Oh, okay. Tapos meron pa doon, no? Meron pang mga hindi pala naka-display, no, kuya?
Sabi ko.
Oh. Kuya, magkano tong Christmas tree?
Eh, napulot ko lang po 'yan.
I-ano na lang natin, i-display mo na lang dito, lagyan natin ng design.
Napulot ko lang po 'yan sa may tabi-tabi po 'yan.
Mm, okay.
Sayang naman po kasi ano, eh, naputol lang sa tangal.
No. Okay, congratulations, kuya.
Po.
Kumusta po yung ano, hanap buhay ngayon, kuya?
Eh, okey lang po, eh, kasi minsan matumal. Eh, diyan lang din ako kumukuha ng pambiling pagkain.
Ah, oo.
Ah, walang, ah, walang kita, walang pambiling bigas.
Walang pambiling bigas. Pero lumaki po ah.
Kasi ito lang po, ginawa ko lang po 'yan.
Eh, mm.
Wala, samantala lang po 'yan.
Mm.
Ah, umuulan tumutulo diyan, eh, sinusundot-sundot ko, eh.
Magpapasko, siyempre magpapasko, mas marami yung mga bibiling damit. Pwedeng kumustahin ko yung sa loob, kuya?
Hindi man lang opo, sige po, sala opo.
O, tara. Okay. Hello, doggy. Aba, may carpet na.
Opo, eh
May carpet na. Yan, maganda, kuya. Oh, ba't?
Eh, bag po 'yan dito, ah, may naglagak po.
Ah, akala ko mag-abroad po kayo.
Ay, hindi po. <laughs>
Okay. O, tingnan nyo, malinis na. Meron ng carpet. Kate parang, ano na, nasa ano na tayo, kaTechRam, nasa hotel tayo.
<chuckles> Opo, sige po.
Pwede makita po yung ano nyo? Ayun. Ah. Ganyan sana lagi, kuya, malinis.
Opo.
Oh. Maganda, laging malinis. <clears throat> Upo ka, Kuya Gus. Lumabas na po yung video nyo.
Opo, eh.
Napanood niyo po ba?
Opo, napanood ko po.
Um, nababasa niyo po ba yung mga comments?
Eh Opo, nababasa ko po, eh.
Ano pong nababasa niyo?
Eh, marami po naninira, eh. Kahit hindi po totoo yun.
Hmm. Hmm.
Eh ayun, eh, na ano lang po yun, naiinggit lang po sa'kin yun.
Hmm.
Eh, oo la oo lang po ako ng oo. Eh, naman, eh siyempre ngayon na minsan wala akong kita sa vulcanize.
Hmm.
'Di ako kumikita, minsan matumal.
Ano, a- ano ho yung parang mas nasaktan ho kayo sa comment?
Eh, sabi ko "Huwag niyo ako siraan naman, wala naman akong ginagawang masama."
Nga po, ano po yung word na parang mas nasaktan po kayo?
Bakit daw tutulungan pa raw ako, malakas pa raw ako. Eh, sabi ko naman, eh, kasi pinala 'di na po ako inaano ng tatay ko po.
Hmm.
Eh, kasi wala na raw siya pakialam sa'kin.
Hmm.
Eh, mag, ah, kanya-kanya na raw kaming buhay, sabi sa'kin.
Hmm.
Eh, hindi na raw niya ako wala na raw siyang pakialam kaya hindi na ako umuuwi po dun, pinala pinaalis na nga ako, dito na nga po ako pinatira.
Hmm.
Ayun nga po, eh
Nasaktan po kayo doon.
Opo.
Siyempre mga ano natin yan, mga, kumbaga kanya-kanyang opinion.
Opo.
Tapos yung mga opinion naman po ng mga iba ay makakatulong ho sa atin, makakapagpabuti po sa atin, kung ano yung mga dapat po nating baguhin, ano ba yung dapat natin gawin.
Opo.
Pero sa, aminado naman po kayo na para kasing inasa nyo naman yung buhay nyo sa mama nyo po, di ba po? Pero doon kay TechRam, sabi ko nga, dahil uh, uh, kasi ano po eh, kumbaga sa ano talagang umuubo-ubo pa, may sakit pa, talagang zero po talaga si kuya nun. Kaya tayo naman siyempre, sabi ko nga, sino ba naman tayo para yung ating Diyos nga po eh, lagi tayong binibigyan ng second chance. Eh tayo ba namang tayo, tao lang, kumbaga kung ano yung, kung ano lang po yung kaya ho natin, ba't di ho natin tulungan pasimula si Kuya Jerry? Doon ho sa mga comments, Kuya Jerry, ano yung parang natutunan natin?
Eh, sabi daw, bakit daw ako nanghihingi, sabi hindi raw ako maghintay na lang ng kusa.
Mm.
Eh, sabi ko naman, hindi man ako nanghihingi po, eh, sabi ko.
Mm.
Eh, gaya po niyan motor ko po sira ay wala wala po sumasakay.
Mm.
Bulok na po siya, yung cycle.
Mm.
Yun nga po gusto kong mapalitan 'yan, eh, siyempre naghihintay lang din ako.
Mm.
Sa akin, sabi sa akin ng tatay ko kanya-kanya na kaming buhay, wala na siyang pakialam, pinabayaan na nga po ako, eh.
Mm.
Kaya nag-aano po ako diyan, nagbu-vulcanize ako.
Mm.
Wala naman tutulong po sa akin iba, hindi ako lang din.
Mm.
Kung tutulungan ako ng iba, salamat.
Mm.
Salamat po sila. Pasasalamat ako sa kanila kung tutulungan nila ako.
Mm.
Eh, kagaya ngayon na po
Nagba nagbasa po kayo ng mga comments.
Opo.
Ano yung sa mga comments po, ano yung parang natutunan nyo naman?
Eh, sabi sa akin ng iba, marami raw ako hinihingi, sabi ko hindi man po ako nanghihingi, kung ibibigay po sa akin, 'di sasala papasalamat ako kung ibibigay nila.
Mm.
Eh, kagaya na 'to wala akong ilaw.
Mm.
Eh, kung bibigyan man nila ako, okey lang. Kung yun na lang ang masasabi ko kung wala kasi ako ilaw dito, walang tubig.
Mm. Sa ngayon ho, saan ho kayo kumukuha ng tubig?
Eh, kikiigib lang po ako. Sa diyan sa kabilang kabilang bahay, ah, may highway.
Mm.
Yun lang.
Si Kuya Jerry kaTechRam forty-two na. Pero siguro Kuya Jerry, kung di nyo lahat inasa sa mama nyo, baka hindi ganito siguro yung buhay nyo, no?
Hindi, hindi man lang po ako umaasa po do'n. Ah, meron lang po kasi, binibigyan lang ako.
Mm.
Yun lang, di ako pero hindi ako umaasa, pero nag-aano po ako, tatrabaho po.
Mm.
Hindi ako may kusa lang po ako bigyan, pero hindi ako umaasa talaga.
Opo, gusto ko pong linawin. Sa akin na alam ko na po yung ano eh.
Oo.
Gusto ko manggaling ho sa inyo. Kasi alam ko naman yung ganyang kalagayan, naintindihan ko po yung kalagayan niyo. Pero siyempre, sa mga kaTechRam natin, sa mga nanonood po sa amin, sa atin, gusto ko lang po na linawin niyo paano po kayo pinalaki ng mama niyo.
Pinalaki naman akong mabuti, hindi ako inalagaan ako, hindi ako pinabayaan.
Mm.
Kaso lang, ah, lagi ako umaalis, hinahanap ako nun.
Mm.
Eh eh, minsan hinahanap ako, na nawawala.
Mm. Saan ho kayo nagpupunta? Barkada?
<chuckles> Hindi naman po. Minsan sa Bulacan tatrabaho dun, ah, dun nga sa tinitirhan ko, kila Mary Jane po, dun dun ako pumupunta.
Mm. Mm.
Dun nga po ako nakatira.
Mm.
Eh, ngayon ginagawa po nga yung highway dun, kaya bumalik ulit ako dito.
Mm.
Kaya dito ako nag-ano. Eh, kagaya nga po, sabi ko nga sa kanya kahit wala na kayo, eh, hindi ko kayo makakalimutan, pinalaki niyo ako, sabi ko salamat na lang, salamat po sa inyo.
Mm.
Eh, kahit wala na kayo, tatrabaho na ako.
Mm.
Eh, ngayon wala na't wala ng tumutulong sa'kin, yung mga tatay ko pinabayaan na nga po ako ngayon.
Mm.
Eh ang sabi sa akin kanya-kanya na kami, kanya-kanya na raw kaming buhay, mag may buhay na raw siya ta sa mag may may buhay na rin daw ako, kaya 'di na raw ako pakikialaman.
Mm.
Eh eh, mabuti naman po kaso lang hindi po tuma- hindi ko ma matawagan, eh.
Kumusta po yung asawa niyo?
Ah, yun ang problema sa kanya.
Mm. Bakit po kaya?
Ewan ko po, hindi ko po alam, eh.
Mm.
Eh ah, ang problema nga po, patay lagi cellphone niya.
Mm. Pero natutuwa po ako, malaki po yung ano, malaki yung pagbabago, malaki yung ah, pagbabago talaga kaTechRam, yung linis, yung kalinisan ni Kuya.
Opo.
Kailangan ho kasi talaga yan.
Opo.
Kasi mahirap na yung mahirap, mag, wala ka nang makain, magulo pa, makalat pa, ganun di ba po?
Opo.
Mm, ayun o. Tapos sa labas, pero ah, thank you Kuya Jerry ha, yung yung binigay natin pansimula sa inyong mga gamit, yung mga dapat nyong gamitin, inaayos nyo po, no?
Opo. Opo. Opo.
Okay, congratulations po doon. Sana magtuloy-tuloy po yung ganyan. Ganyan no talaga eh. Ah, parang nagsisimula pa lang po kayo. Pero kung nung medyo bata, bata-bata pa kayo, medyo inayos na ho natin. Hindi ho ganyan kahirap.
Gusto ko nga po malagyan ng ano po 'to maayos.
Hmm. Oo.
Wala nga pong ilaw, eh.
No.
Gusto kong makausap ang papa niyo.
Eh 'di niyo po makakausap po yun minsan.
Bakit po?
Eh, busy po yun.
Nasaan po ba siya ngayon?
Nasa bahay po, sa bukid.
Ah, bukid. Gusto ko lang ho siyang makamusta.
Nandun po sa bukid po yun, tita ko po mga andiyan.
Mm.
Yung tita ko po di andun po yung tita ko, eh, sa kabila.
Mm.
Pumupunta po rito. Gusto niyo na lang po, yun na lang po kausapin niyo yung tita ko.
Yung tita po.
Opo.
Ah, pero yung papa po niyo yung gusto kong makausap.
Ah. Eh, 'di po umaalis po sa bahay yun. Andiyan po sa gawi po malayo, bukid.
Mm. Oo. Itong nakaraang buwan, kumusta po yung kita, benta?
Opo. Eh, minsan matumal, minsan wala.
Mm.
Eh, minsan meron, eh, nagtitiis ako.
Mm. Okay lang po yun. Sabi nga, hindi po laging Pasko. Kaya konting tiis-tiis lang.
Oo nga po, nagtitiis nga po ako. Eh, yung kung may bibili, salamat, kung wala, okey lang.
Mm. Mm. Yung kahapon po, may nagpa-vulcanize.
Kap wala po. Wala po nagpa-vulcanize, eh.
Mm. Ngayon pong umaga,
Meron po isa kanina, bike.
mm, magkano po binayad?
Kwarenta lang po, eh.
kwarenta. Sa ukay-ukay po niyo, wala pang bumili.
Eh, wala po.
Ito pong araw, kahapon.
Wala po. Wala din, tumal.
Mm. Okay lang po yan. Sabi nga, pagka binigay yung pagkakataon, huwag niyong sasayangin.
Opo, kaya po.
Kasi susunod, kahit mag-tumbling-tumbling ka pa, anong gawin mo, eh, yun ay uh, paraan para matuto po tayo sa buhay. Ganun po yun. Pero hindi po tayo pababayaan ni God.
Oo.
Basta wala po tayong ginagawang masama, nabubuhay tayong matuwid, nabubuhay po tayong naayon lahat sa kagustuhan ng ating Diyos, hindi po tayo pababayaan, Kuya Jerry.
Kaya po wala, oo.
Wag po kayong, ano, wag po kayong mawalan ng pag-asa, panghinaan ng loob. Basta tayo lahat, nakabantay si God. Basta nabuhay tayong tuwid, naghanap buhay tayo ng uh, tama, hindi ho tayo pababayaan. Meron at meron pong uh, ibibigay na tao na makakatulong ho sa atin, no?
Opo.
Kaya tibayan niyo po ang loob niyo.
Kaya nga, <chuckles>
Wag ho kayong, uh, wag ho kayong natutuliro. Wag ho kayong masyadong mag-isip. Pagka inisip niyo masyado yung problema, yung mga, ay dapat pala inayos ko na nung buhay, nung ganyan, ganito. Hindi niyo na yung maibabalik yun.
Oo nga po, oo.
Kalimutan niyo na lang, move on na ho kayo.
Opo, <unintelligible>
Ang isipin niyo po ngayon, magkaroon ho kayo ng uh, maaliwalas na pag-iisip. Basta isipin niyo si God.
Opo, iniisip ko naman po lagi 'yun.
Oh, hindi ako pababayaan ni God. Ganon. Kaya Ah, lakasan niyo po yung loob niyo. Laging ganun, hindi ako pababayaan ng ating Diyos. Maniwala po kayo doon. Hindi, hindi po talaga kayo pababayaan ni God. Basta nabuhay tayong tuwid at naayon lahat sa Kanya yung kilos natin. Totoo po yun.
Opo.
Hindi pa huli lahat, no? Siyempre yung mga nag-comment sa atin, yung mga, yung mga payo nila, yung mga comments na payo po sa inyo, yun naman ay uh, gawin yung ano, gawin yung inspirasyon naman.
Ah.
Ano yung dapat naman, ah, dapat pala ganito, dapat pala ganyan. Nalungkot po ba kayo sa mga comment?
Eh, hindi na.
Gaano po kayo nalungkot sa mga comment?
Hindi naman po ako masyadong malu- nalungkot. Eh, na sabi ko kung bahala kayo, kung naniwala kayo, maraming naninira, hindi kahit hindi totoo.
Hmm.
Eh, ako naman
Wala naman pong naninira.
eh, sabi ko wag
Yun po ay uh, uh, mga payo lang naman po na ma- makakatulong po sa inyo para mabago.
Oo.
Ako, kahit di niyo ako tanungin kuya, the way na magsalita kayo, alam ko na kung uh, ito pong bata na to ay uh, naging palaasa, yung bata ba na to ay ganito, ganyan, ganito, ganyan.
Oo.
Kaya gusto ko mang ibigay yung mga lahat ng hiling mo kuya. Ah, kaso sa ngayon di talaga kaya. Eh,
Problema nga po, eh, hindi po ako makapasada, yung motor ko, yung sidecar ko bulok na.
hmm, gusto niyo pong ano, gusto niyo mapalitan po yung yung motor.
Yung motor po. Opo.
Hmm, okay. Magkano po ba yung motor ngayon?
Ewan ko, di ko po alam po, eh.
Ano pong gusto niyo, brand new, second hand?
Eh, gusto ko sana yung brand new po para makapasada po ako.
Brand new. Ano pong gusto niyong brand?
Eh eh, ano maganda po, basta magagamit.
Ano yung maganda? Hmm.
Para makapasada po ako diyan.
May nakita po ako nung isang araw, meron pong one hundred twenty, may one hundred fifty, may two hundred thousand.
Hmm.
Alin po ang gusto niyo doon, yung one twenty, one thirty, o yung two hundred thousand?
Eh, kayo na po bahala. Kasi ako hindi naman po ako namimili, kayo na po bahala.
Hmm.
Kung ano ibigay po nila sa'kin, 'di 'di ko naman po magpapasalamat ako sa kanila.
Apo. Pero kung kayo po ang pipili, ano po yung gusto niyo?
Hmm, matipid po sa gasolina.
Yung matipid sa gasolina.
Opo.
Okay.
Para Ah, para makapasada ako.
Mm. Pero kaya yan kuya. Pero pag-iipunan nyo, sa kikitain na. Pero ako, nandito po ako pang ano, kung ano yung, ah, yung pangsimula. Kasi sa, sa kalagayan nyo naman kasi kuya talaga,
Oo.
kayang-kaya pa naman. Siguro kailangan mo lang ano, kailangan mo munang ayusin yung kay papa mo. Kasi minsan kaya hindi tayo ma-, hindi umaayos yung buhay natin. Hindi maganda yung, ah, relasyon mo kay papa mo, sa pamilya mo. Minsan ganun eh, kaya hindi tayo nagiging okay. Kasi nga sa pamilya pa lang natin, hindi natin maayos. So kung may problema kayo ni papa mo, edi mag-usap po kayo. Kasi kayo lang po yung anak, di ba?
Opo.
Oo.
Tat
Kayo lang po ang anak ng papa niyo, hindi, hindi ako naniniwala.
Hindi, tatlo po kami kasi dati, tatlo po, namatay po yung dalawa kaya oo.
Mm. Oo nga, kaya nga po kayo na nga lang po ang kasama na, di ba po? Kayo na lang kasakasama. Minsan kaya po hindi nag-o-okay yung buhay natin kasi dapat muna ayusin muna natin yung, yun nga, yung relasyon mo na kay papa niyo siguro. Kasi minsan kahit ganong kayod mo sa buhay pero pag wa-, wala kang, wala kang pagmamahal o wala kang concern sa mga magulang mo, wala eh. Kahit tumambling-tumbling ka, sabi nga Kuya Jerry, gusto ko lang iwan din to sa'yo. Hanggat malakas pa ang papa mo, hanggat kaya mo pang bumawi kay papa mo, hanggat kaya mo pa siyang alagaan. Sabi ng ating Diyos, ah, kung sino daw ang nagmamahal, sino nag-aalaga, sino nagkalinga sa ating mga magulang, bibigyan ng mahabang buhay, masaya at masaganang buhay. Gusto ko ayusin muna natin siguro yung connection number one kay God. Kasi kung wala kang connection kay God, sa pamilya mo, malabo na magiging matagumpay yung negosyo mo eh. Number one na number one sa lahat, yung connection kay God. Kaya nagtatagumpay yung isang tao dahil kay God. Maniwala po kayo doon, totoo yun.
Oo.
Pag wala ang ating Diyos sa buhay nyo, mahirapan tayong mag-, magtagumpay sa buhay. Naniniwala po ba kayo sa sinabi ko?
Opo, naniwala po ako. Eh, yun naman po tatay ko okey naman po naman na, okey.
Mm. Mm. Sabi nga, kung mahal natin si God, mahal natin yung mga magulang natin, susundin natin yung gusto nila para hindi tayo mapahamak.
Hindi, ako naman sinusunod ko naman po yun, eh.
Hmm.
Eh
Hindi, sab aminin na natin ang totoo Kuya Jerry kasi siyempre hindi naman naka hindi na tayo mag iba naman na, eh.
Opo.
Kaya sig kaya ganito yung buhay natin dahil meron kayong pagkukulang, eh. Merong mali, may ginagawa kayong mali, hindi maganda. Kaya ganito yung buhay. Oo. Sabihin niyo yung totoo sa'kin, hindi magkakaganito yung buhay niyo kung hindi naman din sa inyo, hindi kayo nagpabaya sa sarili niyo. Totoo po ba yun?
Hindi naman po, hindi po totoo yun.
Hindi po totoo? Hindi totoo na nagkaganito yung buhay niyo dahil kagagawan niyo din?
Eh, kasi po, eh, hindi man
Eh, sabihin niyo yung totoo pagka ano, aalis na ako dito. Hindi ako naniniwala na hindi niyo kagagawan 'to kung bakit ganito yung buhay niyo.
Eh, kasi yung ano ko, kasi 'di man po ako lumaki po sa tatay ko, sa ibang tao po ako lumaki, sa Bulacan din.
Mm.
Do'n ako lumaki.
Oo nga kuya, ibig ko sabihin, kung, ah, hindi natin pinabayaan ang buhay natin, kung sumunod tayo sa ating mga magulang, inayos muna natin ang buhay natin, hindi ganito, malayo sa ganito, 'di ba po?
Opo.
Siguro kung naging mabuting anak, eh, alam ko na hindi ko alam, wala po akong karapatan na mahusgahan ho kayo.
Opo.
Pero kung naging mas mabuting anak tayo, nandun tayo sa tatay niyo, nakabantay ho kayo dun, tama po ba yun?
Ah. Opo, tama po 'yun.
Oo. Ngayon kung kung malayo ang loob natin dahil siguro dinidisiplina ho kayo ng papa niyo, ayaw niyong magpadisiplina eh, lumayo kayo, tama po ba?
Opo. Opo.
Oo. Yan lang po kadali, pagka ayaw natin padisiplina sa mga magulang natin, magugulo ang buhay. Tama po ba?
Ah, opo, tama po.
Hmm. Kaya siyempre may mga anak na kayo, hindi pa huli ang lahat. Ayusin na natin, ta's pakita niyo, patunayan niyo dun sa naging asawa niyo, sa anak niyo. Ah, karapat-dapat karapat-dapat ba kayong maging tatay nila, asawa nung asawa niyo?
Opo.
Kasi ang mabuting tatay, lahat po ng pangangailangan ng anak, ng asawa, nagtutulungan kayong mag-asawa, ibinibigay po dun sa anak.
Ang problema nga lang po, eh, ayaw po umuwi po rito, eh. Eh, pinauwi ko naman dito, eh, nag-aaral pa raw yung bata.
Hmm.
Sabi ko diyan na lang mag pag-aralin, eh, sa daycare.
Hmm.
Eh eh, ngayon nagtitinda lang nagtitinda sila sampaguita.
Oo.
Eh, sabi ko kung uuwi kayo dito hintayin ko na lang kayo dito umuwi.
Hmm.
Eh, ako, eh, nagtitinda rin kako ako, 'di rin ako makakaalis dito.
Hmm.
Sabi ko naman sa kanila, kung uuwi kayo dito hintayin ko na lang kayo dito umuwi.
Okey, may bigas pa ho ba yung dinala kong bigas?
Eh, konti na lang po, eh.
Oo.
Basta yung mga bigas, ganyan, walang problema. Tutulungan kita dyan. Sa ngayon, hirap talaga. Naintindihan ko po yun.
Opo.
Hangga't nandito po tayo, magtutulungan po tayo.
Opo.
Yung bigas, pagkain, tutulungan po kita dyan. Hangga't maayos mo tong hanap buhay mo. Pero sa ngayon, yung request mong dalawang bahay,
Hindi po, kahit di na po isang isa, totoo lang po maayos na lang po 'to.
uh,
'Pag.